Hello! Isa sa kinatatakutan ng mga magulang kapag ang bata ay may lagnat ay ang posibilidad na ang bata ay magkumbulsyon dahil sa lagnat. Kung kayo ay nakakita na ng isang batang nagkukumbulsyon, talaga namang ito ay nakakapag-alala dahil ang bata ay nangingisay at maaaring nangingitim. Ang first aid na maaaring gawin habang ang isang batang may lagnat ay nagkukumbulsyon at ang mga gagawin kapag natapos na ang kombulsyon ng bata ang ating tatalakayin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga kailangan gawin kapag ang isang batang may lagnat ay nagkumbulsyon. Ang video na ito ay part 4 sa ating febrile seizure video series. Kung hindi nyo pa napapanood ang tatlong naunang video, inaanyayahan ko kayo na panoorin ang mga ito. Tinalakay sa part 1 kung ano ang febrile seizures at kung sino ang mga batang nakakaranas ng febrile seizures. Ang part 2 ay tumalakay sa mga klase ng febrile seizures at kung kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon. At ang part 3 ay tungkol sa mga laboratory test na maaaring gawin para maimbestigahan ang dahilan ng kombulsyon ng isang batang may lagnat. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga kailangang gawin kapag ang isang batang may lagnat ay nagkumbulsyon. Ang pinakauna at pinakaimportanteng payo ay huwag mataranta. Ang mga kailangang gawin ay hindi magagawa kapag tayo ay nagpapanik. Kaya kailangang kalmahin ang sarili para mahusay na magawa ang kinakailangang gawin. Ano nga ba ang kailangang gawin kapag ang batang may lagnat ay nagkukumbulsyon? Una, tingnan kung anong oras nagsimula ang kombulsyon. Ito ay para maorasan kung gaano katagal ang pagkukumbulsyon ng bata. Importante ito dahil kapag ang kombulsyon ay tumagal ng mas matagal sa 5 minuto, kailangang madala ang bata sa ospital para maimbestigahan ang dahilan ng kanyang pagkukumbulsyon. Pangalawa, obserbahan ang mga katangian ng kombulsyon ng bata. Ito ay para inyong maisalarawan sa doktor kung anong klaseng kombulsyon mayroon ng bata. Makatutulong ito sa pag-iimbestiga kung ano ang dahilan ng kombulsyon.
Ang mga iba't ibang klase ng kombulsyon ng batang may lagnat ay ating tinalakay sa part 2 ng febrile seizure video series. Kung hindi nyo pa ito napapanood, mas mabuting ito ay inyong panoorin. Kung mayroon kayong kasama, maaari nyo ring ipa-video record ang pagkukumbulsyon ng bata gamit ang cellphone o camera. Tapos, pwede nyong maipakita ang video sa inyong doktor. Pero kung ikaw ay mag-isa lang, hindi mo na kailangan problemahin i-video ang bata. Mas importante na ang iyong atensyon ay nasa pag-aalaga ng bata kaysa sa pagvi-video ng bata. Pangatlo, maingat na ihiga ang bata sa sahig para maiwasan ang aksidenteng pagkahulog ng bata galing sa kama habang siya ay nagkukumbulsyon. Kapag nahulog kasi ang bata, maaari itong maging dahilan ng pinsala sa kanyang katawan. Maaari namang lagyan ng kutsyon o banig, kumot o malaking tuwalya ang sahig na hihigaan ng bata para hindi diretso sa sahig ang kanyang paghiga. Ihiga ang bata ng malayo sa dingding para ang bata ay hindi mauntog habang siya ay nagkukumbulsyon. Pang-apat, luwagan ng kwelyo at ang parte ng damit sa may leeg ng bata. Ito ay para mas makahinga ng mabuti ang bata. Panglima, tanggalin ang salamin ng bata kung siya ay mayroong suot na salamin para hindi ito maging dahilan ng pinsala. Pang-anim, itagilid ang bata para kung anuman ang nasa loob ng kanyang bibig ay hindi babagsak papuntang trachea na isang tubo na kung saan dumadaan yung hangin papunta sa baga. Itagilid ang bata para hindi siya mag-choke o hindi mabarahan ang trachea ng kung anuman ang maaari nasa bibig niya, kabilang na ang mga naipong laway. Para mapanatiling nakatagilid ang bata, maaaring maglagay ng unan sa likod ng bata na maaaring sumuporta sa kanya para hindi siya mapatihaya. Pangpito, tanggalin ang mga bagay na malapit sa kung saan nakahiga ang bata. Ilayo sa bata ang mga bagay para ang mga ito ay hindi niya matabig habang siya ay nagkukumbulsyon kasi baka siya ay masaktan. Pangwalo, huwag pipigilan ng bata habang siya ay nagkukumbulsyon dahil baka mabalian ang bata sa iyong pagpigil. Ang paggalaw ng kamay at paa habang nagkukumbulsyon ay dahil sa mga abnormal na mga signal na nanggagaling sa utak ng bata. Hindi ito titigil kahit ano pa ang gawin natin. Kaya ang kailangan lang natin gawin ay hintayin na kusang huminto ang kombulsyon ng bata. Bantayan lang natin ang bata habang siya ay hindi pinipigilan at siguraduhin siya ay ligtas at hindi masasaktan.
Pangsyam, huwag bigyan ng gamot sa lagnat o tubig ang bata habang siya ay nagkukumbulsyon. Hindi ito ang panahon para bigyan ng gamot sa lagnat ang bata. Kapag binigyan ng bata ng gamot sa bibig o pinilit painumin ng tubig ang batang nagkukumbulsyon, delikadong pumunta sa baga ang gamot at tubig at ang bata ay maaaring mahirapang huminga. Pangsampu, huwag maglagay ng kahit ano sa bibig ng bata habang siya ay nagkukumbulsyon, gaya ng kutsara o tuwalya, dahil ang mga bagay na ito ay maaaring humarang sa trachea na daanan ng hangin para siya ay makahinga. Kaya ang paglalagay ng kahit anong bagay sa bibig ay maaaring magpahirap sa paghinga ng bata at maaari pang maging dahilan na mabawian ng buhay ang bata. Kung ikinatatakot na baka makagat ng bata ang kanyang dila, isipin na lang natin na mas delikado sa buhay ng bata ang mabarahan ang tubong daanan ng hangin sa kanyang paghinga kaysa sa makagat ang kanyang dila. Hindi naman delikado sa buhay ng bata kahit makagat niya ang kanyang dila. Kung sakali man at nakagat nga niya ang kanyang dila, ito ay maaari namang gamutin. Pang-11, bantayan ang mga senyales na kailangang isugod agad sa ospital ang bata, tulad ng senyales na ang bata ay hirap sa paghinga, tulad ng pangingitim ng labi at kuko.
Sa ospital, siya ay agad na mabibigyan ng suporta para sa kanyang paghinga.
At kapag ang kombulsyon ay tumagal ng mas matagal sa 5 minuto,
ang doktor sa ospital ay makapagbibigay ng gamot na makakatulong para sa agarang pagpapahinto ng pagkukumbulsyon ng bata.
Ano ang mga dapat gawin pag natapos na ang pagkukumbulsyon ng bata? Pagkatapos ng kombulsyon, ang bata ay maaaring maging parang antok o wala sa sarili sa loob ng mga ilang minuto. Hayaan lang munang mamahinga ang bata sa ganitong kondisyon at hintayin na ang kanyang kamalayan ay bumalik sa normal na pagkaalerto. Huwag bibigyan ng gamot o inumin ng bata habang hindi pa ganap ang kanyang pagkaalerto dahil ang gamot at tubig ay maaaring mapunta sa trachea, papuntang baga ng bata, at ang bata ay lalong magkakaroon ng problema sa paghinga.
Maaaring ibigay ang gamot kapag bumalik na sa normal ang pagkaalerto ng bata. Siguraduhin tama ang dami ng gamot na ibibigay at sumusunod sa tamang schedule ng pagbibigay ng gamot. Ang paraan para makompute ang tamang dami ng paracetamol na gamot ay tinalakay ko sa isang naunang video.
Linisin ang bata at ang kanyang paligid kung siya ay napaihi, napatae o nagsuka habang siya ay nagkukumbulsyon. Kausapin ng malumanay ang bata kapag bumalik na ang kanyang normal na pagkaalerto para hindi siya matakot. Dalhin sa ospital ang bata kung ito ang unang pagkakataon na ang bata ay nagkumbulsyon habang may lagnat. Gaya ng ipinaliwanag ko sa video tungkol sa kung kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, ang ipinag-aalala ng mga doktor kapag ang batang may lagnat ay nagkumbulsyon ay ang posibilidad na ang bata ay mayroong meningitis o impeksyon sa balot ng utak. Kaya kung ito ang unang pagkakataon na ang bata ay nagkumbulsyon habang siya ay mayroong lagnat, importante na masiguradong hindi meningitis ang dahilan nito. Kaya dapat dalhin ang bata sa ospital para siya ay ma-examine at magawa ng mga tests. Ang iba pang mga katangian ng kombulsyon na nagpapahiwatig na kailangang dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon ay tinalakay sa part 2 na video ng ating febrile seizure video series. Kaya mas mabuti kung ito ay inyong mapapanood para malaman ninyo ang mga katangian ng kombulsyon na kailangan ng dalhin ng bata sa ospital. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang video tungkol sa 13 danger signs ng lagnat dahil ipinaliwanag ko rito ang iba pang mga senyales na nagpapahiwatig na dapat nang dalhin sa ospital ang batang may lagnat. At dito nagtatapos ang ating diskusyon tungkol sa mga kailangang gawin habang ang isang batang may lagnat ay nagkukumbulsyon. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like and share this video. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng video bukod sa mga video tungkol sa febrile seizures, kabilang ang pneumonia video series, primary complex video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong isinama na shortcut na one-step formula na maaari ninyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang mga pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pangangalaga ng mga bata. Kung kayo ay mayroong gustong imungkahing paksa para sa mga susunod nating video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching and see you sa next video.